Kilala ang mga Ifugao sa kanilang kahanga-hangang hagdan-hagdang palayan. Ito ay patunay ng kanilang malalim na koneksyon sa kalikasan. Naniniwala silang may mga espiritu na naninirahan sa mga bundok, ilog at puno. Ang wikang Ifugao ay sumasalamin sa kanilang matinding paggalang sa kalikasan. Ang kanilang wika ay bahagi ng pamilyang Austronesian. Malapit itong kamag-anak ng ibang mga wikang Cordilleran. Ngunit, ang wikang Ifugao ay kakaiba dahil sa natatangi nitong katangian. Ito ay may masalimuot na sistema ng mga tunog at gramatika. Ang wikang Ifugao ay hindi lamang isang kasangkapan para sa komunikasyon. Ito ang dugo at buhay ng kanilang kultura. Sa pamamagitan ng kanilang wika, naipapahayag ng mga Ifugao ang kanilang pagkakakilanlan, paniniwala at mga pinahalagahan. Ang wika ay naisasalin ng pasalita mula sa isang henerasyon patungo sa susunod. Sinesiguro nito ang pagpapatuloy ng kanilang mga tradisyon at kasaysayan. Kilala ang mga Ifugao sa kanilang mayamang panitikang pasalita. Kabilang dito ang mga epiko, awitin at kwento. Ang wikang Ifugao ay hindi magkakatulad. Mayroong iba't ibang dialekto na sinasalita sa buong rehiyon ng Cordillera. Ang mga dialektong ito ay sumasalamin sa geographical na distribusyon ng mga Ifugao. Ang dialektong Tuwali ay sinasalita sa gitnang bahagi ng Ifugao. Ang Ayangan Ifugao ay karaniwan sa silangan. Sa kanluran naman, ang mga tao ay nagsasalita ng Kalanguya. Bawat dialekto ay may kanya-kanyang natatanging katangian. Kabilang dito ang mga pagkaiba-iba sa pagbigkas at bokabularyo. Sa kabila ng mga pagkakaibang ito, ang mga dialekto ay nananatiling magkakaintindihan. Ang pagkakaisang lingguwistiko na ito ay tumutulong upang magkaisa ang mga Ifugao. Nagbabahagi sila ng isang karaniwang pamana ng kultura. Ang mga dialekto ay hindi nananatili. Patuloy silang nagbabago at umaangkop sa paglipas ng panahon. Ito ay dahil sa pakikipag-ugnayan sa ibang mga kultura. Modernong impluwensya ay maipapinsing pag-unlad. Ang wikang Ifugao ay mahalagang bahagi ng kanilang pang-araw-araw na buhay. Ginagamit ito sa pagsasaka, paghahabi at iba pang mga gawain. Ang kanilang wika ay malalim ding nakaugnay sa kanilang mga ritual at seremonya. Ang isa sa mga seremonyang ito ay ang Punnuk. Ito ay isang ritual na isinasagawa sa panahon ng pagtatanim at pag-aani ng palay. Ang pag-awit ay nasa wikang Ifugao. Ito ay pagtawag sa mga espiritu para sa masaganang ani. Ang isa pang mahalagang ritual ay ang Bogwa. Ito ay isang seremonya ng pakikipagkasundo. Ito ay kinabibilangan ng pag-awit ng mga panalangin at pag-aalay upang mapaamo ang mga ninuno. Ang paggamit ng wikang Ifugao sa mga ritual na ito ay nagpapatibay sa kanilang pagkakakilanlan sa kultura. Iniugnay sila nito sa kanilang mga ninuno at sa espiritual na mundo. Ito ay isang paraan ng pagpapanatili ng kanilang mga tradisyon para sa mga susunod na henerasyon.
Ang mga Ifugao ay may mayamang tradisyon ng panitikang pasalita. Ito ay makikita sa Hudhud. Ang Hudhud ay isang mahabang tulang epiko. Ito ay nagsasalaysay ng kwento ng kanilang bayani, si Aliguyon. Ang Hudhud ay inaawit sa mga mahalagang okasyon, kabilang dito ang mga kasalan, libing at mga pagdiriwang ng ani. Ang pag-awit ay sinasabayan ng tradisyonal na musika at sayaw. Ito ay patunay ng kakayahan ng mga Ifugao sa sining. Ang Hudhud ni Aliguyon ay higit pa sa isang libangan. Ito ay isang imbakan ng kasaysayan, paniniwala, at mga pinahahalagahan ng mga Ifugao. Nagtuturo ito ng mahahalagang aral tungkol sa katapangan, karangalan at paggalang sa kalikasan. Ang tulang epiko ay isang pagdiriwang din ng kanilang wika. Ipinakikita nito ang kagandahan at kasalimuotan ng wikang Ifugao. Ito ay isang paalala sa kapangyarihan ng wika upang mapanatili ang kultura at magbigay inspirasyon sa mga susunod.